Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung eksena na matagal kang binaliwala, tinake for granted, minsan pa nga parang invisible ka sa buhay ng isang tao. Tapos biglang isang araw, boom, nagpaparamdam ulit, gusto kang balikan. Hindi ba nakakainis at nakakatawa at the same time? Parang, hoy, seryoso ka ba? Noon na kailangan kita, wala ka. Ngayon na okay na ako, saka ka babalik. Marami sa atin, lalo na sa edad na twenty-five pataas, napagdaanan na yan. Relationships, friendships, minsan pati family connections. Ang masakit, kasi at some point, binuhos mo na lahat. Oras, effort, pagmamahal, tapos anong kapalit? Cold treatment. Parang pinapalabas nila na replaceable ka. Pero eto ngayon, gusto nilang bumalik sa buhay mo. Ang tanong, is it too late? Kung nandito ka ngayon nanonood, baka may tumama sa'yo na memorya. Maybe may taong umalis at iniwan ka, tapos ngayon gusto nilang magbalik. Or baka naman ikaw yung taong sobrang nagbigay, pero nung ikaw na ang naubos, dun pa lang nila na-realize ang worth mo. Kung ganon, relax ka lang. Dahil ang totoo, may wisdom sa sitwasyon na to. Wisdom na matagal nang tinuturo ng mga Stoic philosophers tulad nina Marcus Aurelius at Seneca. Una sa lahat, tandaan mo to. Absence is power. Hindi porke wala ka, talo ka. Hindi. Kapag pinili mong lumayo, hindi yun kahinaan. It's actually your greatest weapon. Kasi sa totoo lang, dun nila mararamdaman kung gaano ka kahalaga. Habang nandyan ka, easy access, parang wala silang pake. Pero nung nawala ka, dun nila mararamdaman yung vacuum na iniwan mo. Parang biglang ang ingay ng mundo pero tahimik ang loob nila kasi wala ka. At dito nag-uumpisa yung regret. Kung tutuusin, ganun talaga ang tao. Hindi marunong mag-appreciate hanggat hindi nawawala. Pero ikaw, hindi mo trabaho na maging available palagi para patunayan ang halaga mo. Kasi kung totoo silang may malasakit, hindi nila hahayaan mawala ka muna bago nila makita yung worth mo. Ang absence mo, isang salamin. Doon nila nakikita kung gaano sila nagkamali. At kung may power ang absence, mas malakas ang silence. Grabe ang impact ng katahimikan. Alam mo, yung tipong hindi ka nag-e-explain, hindi ka nagagalit, hindi ka humahabol. Deadma ka lang, tahimik, pero steady. Doon sila mababaliw. Kasi sanay sila na ikaw yung unang magsusorry, unang magpapaliwanag, unang lalapit. Pero ngayon, wala. Tahimik ka lang. Doon sila kinukurot ng konsensya. Ito yung sinasabi ni Epictetus. Kung gusto mong maging malaya, kontrolin mo yung reaksyon mo. Hindi mo kailangan sagutin lahat. Hindi mo kailangan pumatol sa lahat ng drama. Kasi sa silence mo, doon sila natututo. At ang pinaka-importante, doon ka rin naghi-heal. Habang sila, nagkakandara pa mag-isip kung bakit ka biglang nawala. Ikaw, tahimik na nagbubuo ng sarili mong kapayapaan.
Minsan maiisip mo, eh paano kung sincere silang gusto akong balikan? Paano kung nagbago na sila? Pero isipin mo rin, kung talagang genuine, dapat hindi nila hinintay na mawala ka bago nila makita yung value mo.
Fair question yan.
Hindi mo rin kailangan madaliin ang sagot. Kasi minsan, ang hindi mo pagsagot, mas malinaw pa kaysa sa kahit anong explanation. At dito pumapasok yung essence ng self-worth. Kapag natutunan mong piliin ang sarili mo, hindi ka na natitinag ng sorry, ng promises, o ng sweet words na late dumating. Ang value mo hindi nakabase sa pagbabalik nila. Ikaw mismo ang may hawak kung papapasukin mo ba sila ulit o tuluyan mo na silang iiwan sa nakaraan. Parang ganito yan. Imagine may bahay ka. Pinatira mo yung isang tao, binigyan mo ng kumot, pagkain, lahat-lahat. Tapos anong ginawa nila? Sinira nila yung pinto, binasag ang bintana, iniwan kang naglilinis mag-isa. Tapos after ilang buwan, babalik sila, kakatok, at sasabihin, "Pwede ba ulit akong tumira dito? Nagbago na ako." Question. Papapasukin mo ba agad? O hahayaan mong tumambay sila sa labas para makita muna kung seryoso sila? Ganon din sa puso. Hindi porke kumatok ulit sila, automatic welcome back. Hindi. You have the right, actually, the responsibility to guard your peace. Kasi kung hindi mo babantayan yon, sino pa? Hindi selfishness ang piliin ang sarili mo. That's wisdom. Yun ang tunay na lakas, yung kaya mong tumayo mag-isa. Kaya mong i-handle ang buhay kahit wala sila. At dito nagbabago ang power dynamics. Noon, sila ang may hawak. Ikaw ang habol ng habol, ikaw ang humihingi ng atensyon. Pero ngayon, baliktad na. Tahimik ka, steady ka, and guess what? Ikaw na ngayon ang hawak ng control. Kasi hindi mo na hinahabol ang validation nila. At sa moment na yon, sila naman ang napipilitang humarap sa sariling pagkakamali. Kung iniisip mo kung huli na ba ang lahat para sa kanila, depende. Pero ang mahalaga, hindi ka nagmamadali sa sagot. Kasi whether bumalik sila o hindi, panalo ka na. Bakit? Kasi natutunan mong hindi doon sa presence nila nakabase ang value mo. Natutunan mong piliin ang sarili mo. At yun ang hindi kayang pantayan ng kahit sinong sorry o pangakong huli na dumating. Alam mo, may magic talaga ang paglayo. Hindi ito yung tipong childish na, "Sige, aalis ako para hanapin mo ko." Hindi ganon. Ang totoo, pag lumayo ka ng tahimik at buong respeto sa sarili mo, ang nangyayari, parang napupunta lahat ng spotlight sa ginawa nila. Wala kang sinasabi, wala kang explanation, pero lahat ng tanong, bumabalik sa kanila.
Bakit nga ba siya umalis? Ano bang nagawa ko? Paano ko siya nawala? Doon mo makikita, absence is not emptiness, absence is a mirror. Habang wala ka, nakikita nila lahat ng butas, lahat ng kulang, lahat ng value na dinala mo sa buhay nila na dati, hindi nila nakikita. Dati akala nila normal lang na nandyan ka, nag-aalaga, nakikinig, nagbibigay effort. Pero nung nawala ka, boom. Bigla nilang mararamdaman yung lungkot, yung kakulangan, yung emptiness. Seneca once said, "To need less is true wealth." Ang ibig sabihin, kung kaya mong tumayo mag-isa at hindi maging dependent sa iba, dun ka talaga mayaman. Pero baliktarin mo, kapag sila hindi nila kayanin yung pagkawala mo, doon lalabas kung gaano ka kaimportante. Hindi dahil gusto mong ipamukha, kundi dahil yun ang natural consequence ng pag-abuso o pag-take for granted. Kaya nga minsan, napapansin mo, kapag hindi ka na nagparamdam, bigla silang nagiging needy. Magme-message, tatawag, magpapakita out of nowhere. At ang classic line pa dyan, "Na-miss kita." Pero kung tutuusin, hindi ikaw mismo ang namimiss nila eh. Namimiss nila yung comfort, yung attention, yung effort, at yung peace na dala mo. Kasi nawala na sa kanila. And here's the twist. Silence makes them face their own conscience. Hindi ka nag-scold, hindi ka nag-lecture, wala kang sinabi. Pero yung katahimikan mo, yun ang parang sermon na hindi nila makalimutan. Mas malakas pa sa sigaw, mas matalim pa sa mga salitang pwede mong ibato. Kasi kapag wala ka ng explanation, wala ka ng dahilan na ibinibigay, sila lang mag-isa ang nagra-rationalize ng lahat ng ginawa nila. At habang nangyayari yon, ikaw naman, panalo. Bakit? Kasi yung silence mo hindi lang weapon, sanctuary din. Yun yung safe space kung saan ka naghi-heal. Habang sila busy mag-isip kung paano ka babalikan, ikaw busy mag-focus sa sarili mo, sa growth mo, sa peace mo, sa kung ano ba talaga ang gusto mong buhay. Hindi ka nagmamadali, hindi ka nagpi-please, hindi ka naghahabol. Ang ginagawa mo, inaayos mo yung sarili mo para maging mas malakas, mas buo, mas klaro sa kung sino ka at ano ang halaga mo. Nakakatawa kasi kapag napansin ng iba na hindi ka na reactive, doon ka nagiging mysterious. Bakit tahimik siya? Dati ang daming sinasabi, ang daming paliwanag. Ngayon wala. Doon sila kinabahan kasi nawalan sila ng kontrol. Sanay sila na ikaw yung naghahabol, ikaw yung nag-e-explain, ikaw yung nagpapasensya. Pero ngayon, wala na. Bigla silang nawalan ng hawak sa sitwasyon. At guess what? Doon nagsisimula ang tunay na power shift. Kasi control is not about kung sino ang malakas sumigaw. Hindi rin ito tungkol sa kung sino ang unang nagsosorry. Control is about kung sino ang kayang magpigil, kung sino ang kayang hindi mag-react, at kung sino ang kayang manatiling kalmado kahit nasasaktan.
At ikaw yon. Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil mahal mo na ang sarili mo para hindi na bumaba sa level ng drama nila. Think of it this way, kung dati sila yung driver ng kotse ng relationship, ngayon bumaba ka na. At guess what? Ikaw na ang naglalakad sa sarili mong daan. At habang naglalakad ka, nare-realize mo, uy, hindi pala nakakatakot mag-isa, kaya ko palang dalhin ang sarili ko. At sila, naiwan sa loob ng kotse, clueless kung saan pupunta. Dito mo rin matututunan yung isa sa pinakamahalagang lesson. You don't need to explain your worth. Kasi kung totoo silang deserving sa'yo, hindi nila hahayaan na kailangan mo pang ipaliwanag. Makikita at mararamdaman nila yan kahit hindi ka magsalita. At kung hindi nila makita, then maybe they're not worthy to be in your life. Simple as that. Kaya kapag bumalik sila at humingi ng chance, tanungin mo ang sarili mo, babalik ba sila dahil mahal ka nila? O babalik sila dahil hindi nila kayang mawala ang comfort na binibigay mo? Kasi magkaibang magkaiba yon. Ang isa genuine, ang isa convenience lang. At kung sakaling makita mong late na ang lahat para sa kanila, huwag kang matakot sabihin sa sarili mo na tama lang. Hindi ka kontrabida kapag pinili mong huwag nang bumalik. Hindi ka masama kapag sinarado mo na yung pinto. Ang totoo, ikaw lang ang marunong magbantay ng puso mo. At kung natuto ka na sa una, hindi mo na hahayaang ulitin pa. Kaya huwag kang matakot sa katahimikan. Huwag kang matakot sa absence. Dahil yun ang armor mo. Yun ang nagpapakita na hindi ka dependent sa validation nila. Ang worth mo hindi kailanman nakatali sa pagbabalik nila. Nasa sayo yon, lagi at palagi. Kung tutuusin, hindi naman talaga tanong kung babalik sila o hindi eh. Ang tunay na tanong, handa ka pa bang buksan ulit ang puso mo sa taong minsan nang binalewala ito? Kasi minsan, hindi sila ang issue, ikaw na. Ikaw na natuto na. Ikaw na mas malakas na ngayon. Ikaw na mas malinaw na ang tingin sa sarili. At dito mo makikita ang pinaka-essence ng Stoic mindset. You cannot control others, pero ikaw, laging may control sa sarili mo. Hindi mo hawak kung babalik sila. Hindi mo rin hawak kung sincere sila. Pero hawak mo kung paano ka magre-react. Hawak mo kung anong desisyon ang gagawin mo. At yun ang totoong power. Kapag pinili mong huwag magmadali, huwag magpabulag sa emosyon, at huwag basta-basta bumigay sa mga salitang nagbago na ako o namiss kita, doon ka mas lalong tumitibay. Kasi hindi mo na hinahayaan yung puso mong masayang muli para sa mga taong marunong lang magsalita pero hindi marunong kumilos. Isipin mo ganito, ikaw yung libro na binalewala nila. Dati hawak-hawak nila, binuklat nila, pero hindi nila binasa. Tinabi lang, tinakpan ng alikabok. Pero nung biglang nawala ka sa shelf nila, bigla nilang naalala, "Uy, ang daming laman pala nung librong yon."
Pero ang tanong, may access pa ba sila? O natutunan mo na na ang libro mong to, hindi basta-basta binabasa ng kahit sino lang, lalo na nung mga hindi marunong mag-appreciate nung una? Dito mo marirealize na ang worth mo hindi kailanman bumaba. Hindi ka naging less valuable kasi may taong hindi nakakita ng value mo. Hindi ikaw ang nagkulang, kundi sila ang bulag. At nung dumilat sila, baka huli na. At okay lang yon. Kasi minsan, lesson sila, hindi lifetime partner. Minsan, chapter lang sila sa buhay mo, hindi buong libro. Kaya wag mong isipin na kailangan mong habulin ang validation nila. Huwag mong isipin na ang pagbalik nila ay automatic na second chance para sa kanila. Hindi. Kasi kung minsan, ang biggest act of self-love ay ang pagsabi ng salamat sa lahat, pero hanggang dito na lang. Walang galit, walang bitterness, purely boundary. Marcus Aurelius once wrote, "Your peace of mind depends on staying in your own control." Ang ibig sabihin, hindi mo dapat ibigay ang kapayapaan mo sa kamay ng iba. Kapag pinayagan mong ulit na sirain ng iba yung katahimikan mo, ibig sabihin, nakalimutan mo na yung natutunan mo sa katahimikan. Pero kapag pinili mong manatili sa peace, kahit may kumakatok pa sa pinto ng buhay mo, ikaw ang tunay na panalo. At kung sakaling may taong nanonood ngayon na nag-iisip, "Paano kung mahal ko pa siya? Paano kung hindi ko kayang i-let go?" Normal lang yan. Hindi naman overnight nawawala ang attachment. Pero ito ang tandaan mo. Love without respect is not love. Love without consistency is just words. Kung hindi nila kayang ipakita consistently yung pagmamahal, kung hindi nila kayang irespeto yung boundaries mo, baka hindi love iyon. Baka comfort lang, baka convenience lang. Ang tunay na pagmamahal, hindi kailangan hintayin mawala bago i-value. Ang tunay na pagmamahal, consistent kahit wala kang hinihingi. At kung wala sila doon, huwag mong ibigay ang sarili mo sa second-hand love. Dahil ikaw, deserve mo yung buo, hindi tira-tira. So, kung babalik sila ngayon at nagmamakaawa, isipin mong mabuti. Deserve ba nila ulit ang presence mo? Kasi tandaan, your absence is also a gift. Hindi lahat dapat bigyan ng chance ulit. Yung mga totoo, hindi nila hahayaan maulit yung dati. Pero yung hindi pa rin marunong, kahit balikan mo, uulit lang ang cycle. At kung napagdesisyonan mong hindi na, huwag kang mag-guilty. Hindi ka masama, hindi ka kontrabida. Ikaw lang ang taong natutong mahalin ang sarili. At sa totoo lang, yun ang pinakamagandang regalo na kaya mong ibigay sa sarili mo. Ang piliin ang sarili mo, kahit pa ibig sabihin nito, ay ang pagbitaw sa mga taong gusto kang balikan. Kaya, kapag may kumatok ulit, ikaw na ang may final say. Hindi na sila. Dahil ang peace, worth at buhay mo, hindi na nila kontrolado. Sa'yo yon. At kung pinili mong manatili sa katahimikan at sa peace na meron ka, walang mali doon. In fact, Yun ang pinakatamang desisyon na pwede mong gawin. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, they want you back. But is it too late? Ang sagot, nasa iyo. At kung pipiliin mong piliin ang sarili mo, kahit ano pa ang sagot, panalo ka pa rin. Kung natamaan ka sa mensahe ngayon, kwento mo sa comments. Na-experience mo na ba na may taong binalewala ka tapos gusto kang balikan? Anong ginawa mo? Share mo para makatulong din sa iba. And don't forget to like this video, subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo na kailangan marinig to. Tandaan mo, ang value mo hindi kailanman nakasalalay sa kung sino ang bumabalik. Ikaw ang prize, ikaw ang dapat piliin. At sa huli, ikaw din ang magde-decide kung sino ang may karapatang manatili sa buhay mo.